Mga birdkada, dito na tayo. Ayun, oh, Pure Gold Paranaque na kami. Malapit na kami ng Bio Research. Ito, may dalawang vlogger akong kasama. Oh. Si Yalong. Si Yalong at saka si Orlando Lim. Tapos andun sila Panyolop, tumatae. <laughs> Ayun oh, tumatae si Panyolop doon. <laughs> Ayan. Malapit na kami. Maya maya nasa Bio Research na kami. Good morning mga birdkada. Andito na kami sa Bio Research, Bio Pigeon. Ayan oh, kasama ko yung mga makukulit, no? Ayan. Nakamotor lang kami. Ang dami namin dalang T-box. So, kuhain na natin yung mga pamimigay na gift bird ni Bio Research, Bio Pigeon. Yan, good morning mga birdkada. Dito na kami sa Bio Research, Bio Pigeon. Ito sila Panyolo po. Ito may dalawang followers dito, oh, nag-abang. Ano pangalan niyo, sir?
Romel.
Romel.
Nabuhara.
Ay, ikaw pala yun. Ito si sir, anong pangalan mo?
Julian.
Ayun, oh. Kita rin kami. Ito kanina nakita na namin sa kalsada. <laughs> Ayan. Na-late kami, nag-abang pa kasi ng ibon tong mga to, nagpuli ngayon. Donate tuloy sila. <laughs>
Oo nga pala, abang pala.
Hindi ako maka-upload kaninang umaga mga birdkada. Naban na naman ako dahil dun sa 50K line, no? Kaka-reply ko sa mga comment. Di ako makapag-upload tsaka makapag-reply. Buti ngayon medyo bumalik na, nakapag-upload na. Pero malamang yon limited pa rin yung pag-upload. So mamaya update ko kayo sa mga kaganapan dito, no? Yan, marami tayong pamimigay na gift bird galing sa Bio Research, Bio Pigeon, tsaka mga product nila. Yan. So itong dalawa, swerte to kasi mukhang sila lang yung hahanap ng sticker ko dito. Dalawa lang sila. Sino kaya ang makakakuha? Abangan natin, no? Ito, hindi, ay pwede kayo sumali, dalawa. Sinisimulan na nila hanapin yung sticker.
Tulungan ko lang to si Kuya, bibigyan ko lang.
Yan. Bali, tatlo lang sila. Eh, ikaw kasali ka ba, Yalong?
Pag nakita ko.
Sali ako ah.
Ayan. Apat sila.
Uy, ang sarap din pala maglaro sa Mindoro, pre.
May pirma yun eh. Kaya ano.
Third lap, by one.
Hindi talaga natin madadaya si sir.
Oh, nandito lang yun.
Madali lang mahanap yun.
Ay, sayang, di ka bumulong sa akin. Lalo, binulong sa akin sa'yo.
Ayan. Yan ate, sino makakahanap mga idol? Mag-live nga. Dito.
Oo nga, kung tayo dito sa bahay.
Eh, ito pre, oh.
Kapatid mo?
Ayun, oh. Ah, yan yan, di ba?
Kaya ako na yung pirma.
Yan yan, yun. Hindi ko luloko yung sarili ko.
Ano ba yan? Ano, bilis mo nga. Oy, may pirma. Nahanap. Hanap.
Ano ba yan? Kasali ka ba?
Oh, do-donate mo sa kanila, sabi mo.
Donate ko sa kanila yan.
Oh, kanino? Paano? Paano mo do-donate?
Toss coin, toss coin, toss coin, toss coin.
Oh, toss coin. So ayun mga barkada, ito na yung mga ipamimigay na gift bird ng Bio Research by Pigeon. At ito, nauwi na natin sila sa bahay.
Ibon!
Ibon ako, ibon.
Yan, siya yung nanalo, gift bird. PM mo na lang ako kung gusto mo puntahan sa bahay para ma-alop visit. Ada, nagdidikit na sila ng sticker. Yan. Mamaya na kayo umuwi, may libre pagkain dyan eh.
Ayan.
Sayang.
Ayun, oh.
Yan, ito.
Idol, may perma yan.
Yan, meron dito. Sa harapan ba nakadikit? Ayan oh.
Ayun, may perma yan, oh.
<laughs> Taga Sampaloc, Maynila pa si Kuya. Ito naman dito, taga Parañaque. Ay, may manok din pala dun sa taas, oh.
Noong una, di ko alam yung term ng kunat. Sabi ko, ano kunat? Kinuha sa prito. Hindi, sir. Wak.